Kayo pa ba ni Yen? Ano ang kasagutan, Pao?
Yes, kami pa ni Yen.
Kanina lang po, kanina lang, tinawagan ko si Mami Lilian.
Mm.
Si Mami Lilian is the mother of Yen Santos. Ah, si Yen ba tsaka si Paolo, hiwalay na? Yun ang tanong ko sa kanya. Sabi niya, nanay naman, Diyos ko, pati ba naman ikaw naniwala?
Mm.
Sabi ko, bakit ni? Never naman na naging sila.
Nagsalita ang ina ni Yen Santos kaugnay sa isyu ng breakup na kinasangkutan ng kanyang anak at ang aktor na si Paolo Contis. Sa pamamagitan ng YouTube channel na Jobert and Chaps Channel, nagkaroon ng pagkakataon ng ina ni Yen na linawin ang lahat tungkol sa balitang may relasyon ang kanyang anak kay Paolo Contis, na naging dahilan umano ng hiwalayan ng huli sa dati nitong partner na si L J Reyes. Napag-alaman na close si Jobert sa pamilya ni Yen, kaya naging madali para sa kanya na direktang makausap ang ina ni Yen. Ayon kay Jobert, tinawagan niya ang ina ni Yen, at nagtanong tungkol sa breakup news kina Yen Santos at Paolo Contis. Tinawagan ko po si Mommy Lilian, si Mommy Lilian is the mother of Yen Santos, kasi very close sa akin yung batang yan, more than ten years na, sabi ko, Mommy may tanong lang ako. Ano yun, Nay? Nanay din kasi ang tawag sa akin noon, eh. Sina Yen ba at si Paolo hiwalay na? Yun ang tanong ko sa kanya. Dagdag pa nito, sabi sa akin, nanay naman pati ba naman ikaw naniwala? Never namang naging sila, nagulat si Jobert sa narinig mula sa ina ni Yen. Kaya naman, ipinagpatuloy niya ang pagtatanong sa kanya tungkol sa chismis na ang kanyang anak na babae ay nakatira kasama ang aktor. Ayon kay Jobert, mariing sinabi ng ina ni Yen na walang relasyon sina Yen at Paolo. Hindi rin umano sila nag-live-in. Magugunitang umamin si Paolo Contis sa kanyang guest appearance sa Fast Talk with Boy Abunda noong January thirty, twenty twenty-three, kung saan sinabi ng aktor sa publiko na espesyal ang relasyon nila ni Yen Santos.